Hmm, lami gani no.
Lami ana imo noy oy.
Ako jud oh, loaded chocolate milk.
Ako ah, Rimbi oh.
Ako ka cheese it man eh.
Lami ka ni ba?
Bantay-bantay mo ha, kabasig ay mga ayo ba?
Na, basig mo ani na po to diri si Agatha ba? Ulit ra biya kay to.
Kapoy biya kayo na makal pa biya ta para makapalit ani.
Mugali no, pati among rip gani, kaya akong ibaligya ila Joy.
Dalian na na ninyo.
Unsa man na inyo ha, oy, wala man na abri ako rin mahurot ani.
Sa imuha sa mi mangayo kay daghan man kay na.
Uy, ayun ninyo ba nati pod?
Ay lang kog kabalaka kay tagaan man gyapon namo og mahurot na imuha.
Ay ka balakad ra. Daghan ba niya mo ah?
Hmm, bantay, lag dili mo manghatag ha. Hala, hala. Hala oh.
Tan, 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 tan.
Hala, sa Agatha mo na tagoy mo na tagoy.
Hala, nagunsa day mo dira?
Wala raman, nagsustorya raman mintulo.
Hala, murag naa lagi mo gitaguan, bay.
Hmm? Wala oy.
Naa, oy, klaro kaayo, oh. Unsa man na, unsa man na?
Wala lagi, wala lagi.
Wala lagi, wala lagi.
Ah, dili ko mo to, oh. Be. Ah, lagi makaon nilang gitaguan. Kamong tulo ba? Mga dalo jud kaayo mo. Gay ko ninyo, be. Dalo ah, oy.
Awa, anak biya ko ninyo, hangol kay no.
Hmm, namakal biya mi para makapalit og makaon.
Hmm, pamakal po, ibaligya to yung T V.
Ah, kapoy kaayo, oy. Tagay lang gud ko, isa lang gud ka buok.
Lanoy oy, kulit kayo noy. Unsaon man nato ni noy, kulit man kayo.
Di ragod mo, sabot ka buta.
La, tagaan na siguro ko nila bay. Nagsabot-sabot naman silang tulo.
Ang atong buhaton, mag-itbulaga na lang ta, lilipaton na to siya. Sige, sige.
Sige, sige, sige.
Gusto ka mangayo?
Gani no, kanang manghatag na mo, noy.
Oo, manghatag may, pero ikaw abal ka nang inigbakitaan mi namo, tagaan ka namo.
Ah, so mag-itbulaga sa tadaan.
Oh, pero ikaw ago.
Ah, sige, sige. Hawod man pugkuan ang dula agod.
Sige, sugod na, manago na mi, tara.
Sige, magsugod na ta ha. Eat Bulaga, nakatago na kayo. Wala sa harap at wala sa likod. Magbilang kung sampo, nakatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Asa man sila nagtago, ha? Naara to sila diri nagtago ba? Pangitaw na ko, be. Asa jud to ka sila nagtago ba? Glaw jud nila og tago ba para dili ko makapangayo sila makaon. Dalo jud ni si Buknoy, si Berto og si Arki ba? Bitaw be, tan-awon ako sa unahan. Bantay lang gyud murag makit-an ta mo.
Dali, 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 si Bangka.
Tara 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 pagdali na.
Wag ito nakitaan, bay.
Gani no?
Dali na nagurot niyo.
Hindi daganan sige ka Buknoy oy.
Asa man gyud to sila nanago oy? Hurot na siguro na makaon ba?
Asa man gyud to sila nagtago oy?
Ayaw mo saba. Piyong lang aron di ta makitaan.
Asa man gyud si- Hoy! Naara man mo diri nagtago! Nge, giatik-atik ra day ko nila. Hurot nang makaon na.
Wala na!
Wala na. Wala na.
Dagan!
Ay, dalo kayo mong tulo ha. Matukalong tamay.